Ako po si Anthony Culiado, mula Masinloc, Zambales. Ang mangingisda po ng Scarborough. Ah, ang hinaing ko lang po at pasalamat pala ako kay ano, kay Sir Placido ng Maisog. Ah, ang hinanaing ko lang din po sa aming taga Masinloc, yung malaya kami makapangisda po sa Scarborough. Sa totoo lang, itong huling ano, yung July thirteen, pina, inabog kami ng ano, inabog kami ng China. Ayun, habang papalapit yung barko, kinakabahan dahil barko yun eh. Kahoy lang kami. Ang masasabi ko lang din po sa mga ano, politiko na papanukala ng mga batas na kung ano-ano pa man yan, ang para sa amin lang po, yung malaya kami makapangisda sa Scarborough Shoal. Ang tawagin namin ay Calboro lang. Simula nung umupo si B B M, sa totoo lang, naging ano kami, baga lagi na lang kaming sinisita ng mga barko, baga tinatabihan kami. Nung nakaupo pa si Tatay Digong, buhay kami, malaya kami nakakapangisda sa Scarborough. Yun po ang totoo. Kaya sa mga mga matataas sa ating gobyerno, gusto ko lang po iparating na tulungan kami mga maliliit na mangingisda, na malaya kami makapangisda sa Scarborough. Yung walang harang, walang anong balakid, kung ano paman. Yun lang po. Yun lang po ang hinanaing ko. At kung ano mang gusot nila sa Scarborough, sana maayos na nila yan. Para kaming mga maliliit, walang wala, gaya na sabi ko, wala nang balakid. Ayusin po ninyo kung ano man yung gusot na, kung anong mayroong gusot kayo sa China o sa Pilipinas. Salamat po.